Hello, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga po, meron po tayong special guest dito po sa vlog. O siya po ay nag-file nung isang araw bilang first nominee ng Magdalo Party List, si uh, Congressman Gary Alejano. Good morning, sir.
Uh, good morning sa iyo, Mark. Thank you for the opportunity to be here in your program or your vlog. At sa mga taga-subaybay, magandang umaga din po sa inyo lahat.
Yun. So, ano po, ah, diretso na po tayo. <laughs> Diretso na po tayo sa uh, sa So, uh, kayo po ay uh, nag-file uli ngayon bilang first nominee. So, bakit niyo po naisipan na bumalik po ulit dito po sa politika ngayon sa bansa?
Uh, ang sa atin naman po ay uh, hindi naman natin ginagawa para sa personal na interes, kundi yung personal ng Grupong Magdalo, ang interes ng uh, Grupong Magdalo at ang interes ng ating bansa. Uh, naintindihan natin noong nakaraang election ay uh, medyo nag-epekto ang pagpaninira sa Magdalo at uh, natalo ang Magdalo. Kaya responsibilidad nating uh, tulungan ulit ang grupo. Kahit ako ay uh, may sarili ng negosyo personal sa probinsya, eh kailangan ho nating lumahok sa buhay ng ating bansa dahil napaka-importanteng panahon na ito.
Tama po. Um, ito, ito yung gusto ko talagang itanong kay uh, Cong uh, Gary eh. Uh, kasi maaaring yung iba sa atin ay hindi na po naaalala. Kasi nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yun po, ang ka- kaisa-isahang nag-file ng impeachment noon laban po sa kanya ay ito pong si uh, Cong Gary at Magdalo. Okay? Kasi po ngayon uh, may usapan na impeachment na naman eh, dito naman kay Sara, di ba? So uso ang impeachment na usapin ngayon. O pero na, na, parang nakalimutan na din ng iba, baka hindi naaalala ng iba na merong nag-file nung panahon ni ni Pangulong uh, Duterte. Yung mga nilalabas na mga problema ngayon, yung mga skandalo na lumalabas ngayon nung nakaraang administrasyon, noon pa lang you were calling it out.
Mm. Mm.
So, kamusta po ba yung experience nyo?
Yes, yes.
Ano po ba yung nangyari noon? Ba't kayo nag-file ng impeachment laban kay uh, P R R D?
As a background lang, uh, <clears throat> dahil pag nanalo ang isang presidente, kahit hindi natin sinuportahan niya dahil may kanya-kanya tayong sinusuportahan, uh, tayong lahat ay sumusuporta sa bagong administrasyon dahil para sa bansa yan. Uh, we gave uh, former President Duterte the chance to govern. However, nung pagsimula niya pagpag-upo, in fact, bago pa siya umupo, ah, na officially nag-take out kasi ang election was May of twenty sixteen, ay dire-diretso ng patayan.
Mm. Mm.
No? Kaliwat kanan, at yun ang kinatakutan namin na yung kanyang Davao template ay dadalhin niya sa nasyonal.
Mm. Yung Davao Death Squad noon, naging national yung scope.
So, Davao Death Squad, dinala niya sa nasyonal.
Ah.
Ngayon, eh, napag-usapan ng Grupong Magdalo na hindi pwedeng tatahimik tayo dito.
So doon kami simulang nag-call out sa uh, Duterte administration na hindi dapat ang ganitong policy na patayan kasi humihina po ang ano eh, ang democratic institutions natin.
Oh.
Kasi dapat sa isang demokrasya, pagtitibayin natin yung mga ahensya ng gobyerno, no, ang criminal justice system natin, para yun ang gugulong at mapapanagot sa mga gumawa at naglabag sa batas natin. Hindi yung ilagay sa kamay ng isang o ilang tao at i-shortcut yung proseso, no?
Tama.
Eh, dahil laganap yung patayan at uh, actually yung mga biktima ay hindi makapag-file ng kaso sa mga korte kasi una-una, uh, maliban takot yung pamilya, ang piskal ay takot din. Uh, ang mga hurado takot din kasi sinampulan mula sa kapitan, mga konsihal, mga mayor, no, hanggang congressman. So may mga actual talaga na pinatay. Uh, at yun ang nagiging successful ang Duterte administration in creating fear. No? Ngayon, kung wala na talagang takbuhan ng taong bayan at halos lahat ay tahimik, sino ang tatayo para sa bansa natin? No? Uh, hindi naman tayo robot na wala tayong pag-aalangan o wala tayong takot. Meron din tayong takot. Pero sa panahon na kailangan kang tumayo, kailangan nating tayuan. Kaya, uh, nagdesisyon ang Grupong Magdalo na mag-file ng impeachment complaint against the, the president. And I know exactly ano ang uh, kahihinatnan ng uh, pag-file na yan kasi numbers game yan.
Mm.
No, kung regardless of the basis, regardless of uh, whether it is uh, sufficient in form and in substance, talagang papatayin yung complaint mo. But nonetheless, ginawa natin yan kasi isa yung proseso, isang kaparaanan para mapanagot ang isang opisyal ng gobyerno, yung impeachable officer like the president. At uh, nabigyan ako ng pagkakataon na mapaliwanag sa taong bayan anong nilalaman noon.
Mm.
Uh, kaya final ko naman kasi yun.
An- ano po ba yung pinaka ah, laman nung ah, article na final nila?
Yeah. Ang pinakabuod ng uh, impeachment complaint against the former president was crime against humanity. No? Uh, talagang he violated his oath to protect the people of the state, di ba? Talagang, and of course, uh, there's some portion there of the, you know, um, uh, in compromising our national security sa pag, paglalaro sa bansang China, no? Sa lalo sa West Philippine Sea. So, totoo nga.
Ngayon, lumalabas ngayon eh.
Di mismo.
Yun yung sa investigasyon ngayon, di ba?
Ayun nga. Oo.
Totoo pala. <laughs> Totoo pala yung nilalaban noon nila Cong Gary.
Hmm.
Sige po, ah, ano po?
Kaya nga yung ano, yung uh, sinabi ko noon sa committee sa justice system, Hayaan nyo akong magpaliwanag. Uh, hindi naman yung patayin nyo kagad yung, <laughs> yung uh, complaint, no?
Oh, complaint ko.
Kasi i-endorse pa yan sa committee for hearing and then committee, they will make a report para sa plenary. So doon pa lang, talagang pinatay na nila.
Hmm.
So, ang sabi ko noon na pag uh, hindi nyo ko bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag o hindi bigyan ng due course ang aking complaint, we will file this before the International Criminal Court. Uh, alam nyo, Mark, sa panahon na yun, talagang para akong multo sa loob ng plenaryo, sa Kongreso, dahil lahat takot, no?
Takot. Walang gus-, walang gusto lumapit siguro sa inyo, walang gustong um-, umano, sumuporta o umano.
Oo, uh, oo. Ah, sa akin, ina-assume ko lang na normal ito, ang sitwasyon, kahit alam kong maramdaman mo yung atmosphere, no, ng takot. Marami yung nagbabati ng congratulations sa akin in private, but in public ay talagang walang gustong tumayo dyan. At naintindihan ko naman, we took the risk, uh, we took the cudgels, na tayuan po yun. At ako'y nagpapasalamat dahil yung mga reklamo po namin ngayon lumalabas.
Oh.
At uh, uh, maraming nagsasabi na totoo nga ang aming sinabi.
Mm.
And we feel, uh, even up to this point, we feel vindicated.
Uh, vindication, no? Oh, vindicated, no? Oh.
No? Kasi para kaming di namin alam kung saan kami pupunta dahil parang may sakit kami.
Mm.
No?
Ah, matanong ko lang din po, ah, nung panahon na yan, ah, ang naalala ko, syempre merong mga harassment kay, ah, Senator Trillanes noon, di ba?
Yeah.
Yung sa amnesty niya, o revocation, tapos, ah, na, lumalabas ngayon, di ba?
Mm. Uh, revocation. Um.
Nag-gusto pa siyang, ah, gawa ng kaso kunyari, parang ginawa kay Senator Leila, di ba?
Hindi, may kaso.
Ah, oh, may kaso din, oo.
Actually, yung kay uh, uh, yung conspiracy uh, for destabilization, mga ganon, yung fake accounts, ginawa ng ano, maraming kaso, libel, maraming kaso, no? Uh,
Kayo po ba, ano, anong mga harassment ang na, ano nyo nun?
eh, oh, yung una, tatanggalin ako sa Kongreso. Uh, ethics complaint, uh, which is hindi naman tayo natatakot diyan, uh, dahil hindi naman para sa akin yan.
Ethics complaint, gano'n? Oh, grabe. Oh.
Marami namang susunod na mga nominado dyan. <laughs> No? Tapos, uh, uh, of course, itong, uh, uh, makalimutan ko itong uh, kinasuhan kami dahil nag-conspire kami uh, for destabilization kay, uh, pasensya na, nakalimutan ko na itong uh, gumawa ng kwento na nag-meeting daw kami kasama yung Otso Diretso na pabagsakin ang Duterte administration.
<laughs> Ah. Oh. Hmm.
Kasama nga si V P Leni doon eh, na kinasuhan din.
Hmm. Ah, so parang nag-imbento ng kwentong gano'n?
Nag-invento, uh, kalimutan ko, pasensya ng pangalan nito dahil insignificant naman, hindi na namin pinapansin.
Oh, so yun ang nating ano, nating, ah, oo.
It was dismissed. Na-dismiss din. No? Hindi rin nila ako kinasuhan sa uh, Ethics Committee, kahit tinakot ako ng uh, former Speaker Alvarez, no, na kakasuhan nila ako kung pupunta ako ng I C C. Pumunta kami sa I C C ni kasama ni Senador Antonio Trillanes.
So, kamusta naman po yung naging atake sa social media sa inyo nun?
Ah, talagang left and right ang atake sa amin sa social media. Uh, although alam namin na ito ay operation, no, information war against uh, the opposition, and of course to mislead the people about what's really happening in the country. Kaya nga ang hirap i-validate yung mga information na lumalabas sa social media laban sa amin. Kaya maraming mga Pilipino din ang naniwala na totoo ang uh, mga oh, fake news na paratang sa amin, kasama si former Senator Antonio Trillanes, na hanggang sa ngayon ay lumabas na naman sila hmm.
Mga fake news nun, no?
na pagbenta ng Scarborough Shoal, uh, itong uh, niyaya daw ni Presidente na maging busy si, uh, nag, nag-alok si, uh, si Senator Trillanes na maging V P na tinanggihan kaya galit.
Nag-alok, oo. Maging vice, oo, ni
Lahat yan ay kasinungalingan. Kasi paulit-ulit yan, no?
paulit-ulit na script, eh, no? Laban sa...
I was there. In fact, I was the one who recommended to uh, Senator Trillanes to meet uh, Rodrigo Duterte, no, in Davao. At alam namin ang issue dyan. Pero nakakalungkot dahil kahit harap-harapan magsinungaling itong si uh, Presidente Duterte, ay parang okay lang. Na kahit aminin niya sa publiko, ay parang okay lang. So, yun ang nakakalungkot, no? Na uh, kami naman ay nagnanais na magsilbi sa bayan, gumawa ng tama, eh, tayo pa ang nalagay sa alanganin, no?
Oo. So, ito po, ngayong laban nyo ulit na pagbalik sa, sa Kongreso. So, ang siguro tinatanong ng mga kababayan natin, eh, maaasahan po ba nila yung pong parehong tapang, <laughs> yung pong parehong, ah, may maprinsipyo na gagawin nyo po ulit pagbalik nyo sa Kongreso?
Ah, tama po yan, Mark. Ano, ah, hindi kami bago. No, um, meron na kaming uh, track record, kumbaga, na kahit nga noon na mag-isa lang ako sa Kongreso ay tumayo ako. Tumayo ang grupong Magdalo. Ngayon pa na malaki ang breathing space na binigay ng bagong administration, yung B B M administration, pati ang media actually ay talagang laking luwang, nakakahinga sila. Wala na yung extrajudicial killing, no? At malaya kang uh, makapagsalita. At lalo na ngayon na uh, binibigyan din ng due course at ang direksyon ng administrasyon, yung mga pang-aabuso na yun na bibigyan ng hustisya mga biktima. Kaya kami ay uh, natutuwa dahil ito na yung panahon na makapagsalita ka ng malaya, no? At nakikita natin sa investigasyon na lumalabas na totoo nga pala ang nangyari. At ang napaka-importante din sa akin bilang advocate sa West Philippine Sea, Ay um, binago ni Presidente Marcos ang foreign policy natin pagdating sa West Philippine Sea na hindi tayo papayag na sunod-sunuran sa China.
Policy, no? Yung direct.
Ah, kasi ang sabi nga nila noon, makipagkaibigan, walang problema.
Mm.
Pero dapat inirerespeto tayo bilang sovereign country.
Mm, yung teritoryo natin, yung yung boundaries natin.
Yan.